Ngayong araw ay ating pinuntahan ang isa sa pinakamagandang falls dito sa bayan ng Odiongan, ang Mainit Falls na matatagpuan sa Barangay Patoo. Bakit nga ba tinawag itong Mainit Falls? Totoo bang mainit ang tubig nandito? Yan ang mga tanong na ating sasagutin sa videong ito.
Mula dito sa may Odiongan Landmark, sa may Children Paradise, magbabiyahe lang tayo ng 15 hanggang 20 minutes para marating natin ang Patoo. So bago ang lahat mga amigo ay meron tayong YouTube channel, please subscribe, at meron tayong Facebook page, paki-follow yung ating Facebook page, at kung mahilig kayong magtambay sa TikTok, meron din tayong TikTok account. So andito na tayo mga amigo sa bayan ng Odiongan at talagang napakainit ang panahon ngayon. Talagang summer na summer na mga amigo. At dahil ngayon ay Holy Week at holiday, ay ine-expect ko na maraming tao ang Mainit Falls. So mula dito sa bayan mga amigo ay ating i-enjoy muna ang view ng Odiongan. At talagang napakaganda na ng Odiongan mga amigo. Shout out pala sa ating mga kababayang Odiongano na uuwi ngayong Holy Week. Sana ay magkaroon kayo ng mapayapang biyahe mga amigo. So ngayon mga amigo, andito na tayo sa Patoo. Yan mga amigo, at talagang napakaganda ang panahon, napakainit talaga at nagreklamo na yung ating kasama. At dito sa banda ito ay nagtanong tayo kasi hindi natin alam kung saan yung ating pupuntahan. So nakapunta na rin ako noon mga amigo no ako'y college pa, pero matagal na taon ngayon kaya hindi na tayo familiar sa papuntang Mainit Falls. At pagdating nga dito banda mga amigo ay lumampas na kami mga amigo, kaya kami ay bumalik ulit kasi lumampas kami dito pala sa papuntang right mga amigo ang daanan. So mahirap talaga pag hindi natin alam ang daanan. So bago talaga tayo magpunta, talaga inaalam natin ang daanan mga amigo, no? Para hindi tayo maligaw ng landas char. Para hindi tayo mahulog sa maling tao. So andito na nga tayo mga amigo sa may ilog na ito, pero ngayon ay walang tubig kasi konti lang ang tubig kasi summer mga amigo. So akala ko dito ay dead end na, kaya nagpahinga muna, nagtigil muna kami dito mga amigo kasi hindi kami sure sa aming pupuntahan, kaya nagtanong-tanong muna ako sa mga bahay-bahay doon sa unahan, at doon na-confirm namin na dito nga ang daanan ng papuntang Mainit Falls. So ayun, diretso na tayo mga amigo dahil kumpirmado na dito ang daanan. So ayun, nasubok na natin si King nasubok ulit si King sa kanyang performance dito sa daanan mga amigo kasi talagang napalaban ang ating si King ngayon, no, sa motor sa sobrang hirap. Hindi naman gaano mahirap ang daan pero talagang napapalaban si King mga amigo. At dahil dito ay sobrang tarik mga amigo at nahirapan nga kami makaahon at Bitin. So at dahil hindi na kaya na aming kasama, kaya binalikan namin at akong sumundo sa kanila yon. So i-drive muna natin yung kanyang sasakyan, motor mga amigo, kasi hindi niya kaya. So ayun no, nakaahon na rin mga amigo. So tuloy na kami at kasi malapit na rin ang Mainit Falls. So ayun nga mga amigo, tuloy-tuloy lang kahit hindi namin alam ang daanan. Talagang yan, mahirap talaga ang daanan dito mga amigo, no. So at talagang iisip na namin na ito na ang daanan talaga patungo ng Mainit Falls. So hanggang dito na lang yung aming motor. Nagpark muna kami dito mga amigo kasi maganda ang parking area dito. So tinignan ko mas sa taas kung mayroong yung na mahuhulog mga amigo. So ayun, nagbaba na kami at nagtanong ulit kami kay ate para sigurado kung ito ba talaga ang daan papunta sa Mainit Falls. Iba talaga pag nagsisigurado mga amigo. Ikaw, sure ka na ba dyan sa jowa mo? Hay nako, kung hindi pa.
So mula doon sa parkingan namin ng motor mga amigo, maglalakad pa tayo ng mahigit 5 hanggang 10 minuto. At sa puntong ito ay talagang nakakapagod na mga amigo. Talagang matarik yung dadaanan natin mga amigo. Kaya magbaon ng maraming tubig para hindi tayo ma-stroke at talagang mainit pa ang panahon mga amigo. So hingal na hingal na ako dito mga amigo. Tingnan nyo naman.
Pagod. Naamoy ko na ang falls mga amigo. Kasi may tubig na eh. May tubig na. Dumadaan. Umaagos. Nakakapagod pala ganito mga amigo. Daming tao ngayon mga amigo kasi Holy Week. Bakasyon. Yung dalawa.
Yung dalawa kong kasama doon na. Palibasa walang mga dala.
Finally ay ating narating na mga amigo ang Mainit Falls. Sa kabila ng nakakapagod at nakakahingal na pag-akyat natin, ay narating natin ang kagandahan ng Mainit Falls kasama yung ating dalawang kasama mga amigo, at talagang napakaganda ang falls na ito. Talagang nature na nature mga amigo. So ayun mga amigo, nakakapagod talaga mag-akyat pero matatanggal yung ating pagod pag nakarating. Shout out mga pala dito sa ating mga tropa na kilala tayo mga amigo. So ayun nga mga amigo, unti-unti na nating sinisit up yung ating pangmalakasang upuan na nabili sa Lazada. No, pwede nyong i-check out yan mga amigo kung gusto nyo. Ibigay ko sa inyo ang link. So sinit up na natin yung dalawa mga amigo. So ayun nga mga amigo, dahil nakakapagod ay mainit, hinubad ko muna yung ating jacket at talagang umupo muna tayo mga amigo. Tamang emote-emote lang mga amigo. At yung ating dalawang kasama yan na ang pinunta lang talaga ay mag-pictorial <laughs> mga amigo kasi ayaw nilang lumangoy dahil daw maraming mga tao mga amigo. So yun, nagpictorial na lang sila at tamang usap-usap, kwentuhan, kainan, yan, nilay-nilay mga amigo. Yan, talagang nakakalimutan natin ang panandalian, ang mga problema at pagsubok sa ating buhay mga amigo. So talagang napakaganda sa lugar na ito, ang Mainit Falls, sa mga falls na ating binalik-balikan. Yan mga amigo. So konti lang tubig na ngayon. Tulad ng aking ina-expect mga amigo, talagang napakaraming tao dito at ang ilan sa kanila ay nakikilala tayo, mga followers natin sa ating Facebook page mga amigos. Yun, shout out sa inyo mga amigo. So enjoy na enjoy ang mga bata sa paglambitin mga amigo at paglangoy talaga mga amigo. So yun nga mga amigo, no, talagang enjoy na enjoy itong mga bata sa pag tawag dito yan sa amin ay baging sa Odionganon. Oh, yan, baging, yung parang ala Tarzan mga amigo, at saka bibitaw. Yan, pag hindi mo na kaya, bumitaw ka na. So ayun, nagluto tayo ng inihaw na isda, sabay kain tayo ng pizza mga amigo. Yun, inihaw na isda ng ating kasama, no, binidyohan ko lang mga amigo. So yun mga amigo, enjoy na enjoy ang ating mga ala Tarzan dito mga amigo. Nakakalungkot lang na mayroong mga basura dito mga amigo. Sana ay maging responsable tayo mga bisita dito sa kalikasan At ating dalhin yung ating mga basura. Shout out pa pala sa ating mga tropa na ating binigyan ng pizza kasi hindi natin naubos. So, yan sila ay naga-bonding mga amigo. Baka naman paki-follow at subscribe yung ating YouTube channel.
So ayun nga mga amigo, habang tayo ay pauwi ay nakita ko itong mga tao na taga rito at tinanong natin kung bakit Mainit Falls ang tawag dito.
Ayon sa ating mga nakausap dito mga amigo, kaya pala ito tinawag na Mainit Falls kasi ang lugar na ito ay Sitio Mainit, Barangay Patoo. At meron din sabi ng iba na doon sa dulo sa taas ay merong bukal na mainit na kaya kang makapagluto ng itlog. Kung totoo, pakicomment na lang mga amigo. So sa muli mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-share at i-follow yung ating Facebook page. See you in the next video.